Mo! Para sabihin ko sa'yo, kahit maulit pa ang pangyayaring ito, hindi ko ipagpapalit ang nanay ko! Umalis ka na. Ayoko nang makita pang pagmumukha mo!
May pagkakataon na ang tao ay kailangang pumili sa dalawa niyang mahal sa buhay. Kung sino sa kanila ang higit na nangangailangan sa kanyang pagmamahal. Ito ang naging karanasan ni Tina sa ating dula. Sa kanyang panahon.
Iyon ang kinalabasan ng pagsusuri ng doktor kay inay na magpa-second opinion ako para kay inay, Kuya Joel.
Hindi. Si Inay.
At sabi pa niya, maswerte na raw kung tumagal pa ng 6 na buwan si inay.
Inay, bakit ngayon niyo lang sinabi to na may mabigat pala kayong sakit?
Ayaw ko kasi kayong bigyan pa ng alalahanin, mga anak. Sinikap ko namang magamot ito. Pero lumala pa rin.
Nay, ayaw naming mawala kayo.
Ipagagamot pa rin namin kayo.
Mga anak, tanggap ko na kung pagpapahingahin na ako ng Panginoong Diyos.
Inay.
Dahil napalaki ko na kayo ng maayos at may matatag na ring trabaho. Maiwan ko man kayo, hindi na kayo magiging kawawa.
Pero bakit, Tina? Bakit umaayaw ka na ngayon sa kasal natin?
Hindi naman sa umaayaw ako, Andrew. Gusto ko lang ipagpaliban muna natin ang ating kasal. Total, wala pa naman. Hindi naman sa umaayaw ako, Andrew. Gusto ko lang ipagpaliban muna natin ang ating kasal. Total, wala pa naman tayo nasisimulang ihanda.
Bakit nga nagbago ang isip mo? Gusto ko pa naman sana. 3 months from now, pakasal na tayo.
Hindi ko kaya yun, Andrew. May sakit si inay. May cancer siya sa matres.
Ano? Si Aling Felisa?
Oo. At ang sabi ng doktor, maswerte na kung abutin pa siya ng 6 na buwan. Andrew, gusto ko sana iukol ko muna sa kanya ang aking panahon at pagmamahal. Pagsilbihan siya sa mga natitira pa niyang panahon dito sa mundo.
Eh, paano naman ako? Tina, 3 years na tayo. At ganoon na rin ako katagal naghihintay sa'yo.
Andrew, hindi ba maaaring maghintay ka pa ng konting panahon? Unawain mo naman ako sana. Gusto ko mapaligaya si inay, kahit sa mga huling panahon na lamang niya.
Sige, pagbibigyan kita. Pero sana, pagbigyan mo rin ako. At unawain mo ang sasabihin ko.
Tina, nagpunta tayo dito sa kantin para magmerienda. Dahil gutom na tayo, di ba?
Agnes,
Oh, eh bakit hindi mo ginagalaw yung pagkain mo? Matatapos na ako kumain.
pasensya ka na.
Bakit ba? Ilang araw ka nang matamlay. Dahil ba kay Andrew?
Oo, Agnes.
Hindi siya pumayag sa pakiusap mo?
Nung una, ayaw niya. Pero pumayag din. Kaya lang, may hinihingi siyang kondisyon sa akin.
Ano? Hiningan ka pa ng kondisyon? Eh malubha na nga si Aling Felisa.
Kaya nga nainis ako eh.
Kaya pala, isang linggo ko nang hindi nakikita na sinusundo ka. Ano namang kondisyon yun?
Gusto niya, may mangyari na sa amin.
Ha? Ano?
Nung una, ayaw niya. Pero pumayag din. Kaya lang, may hinihingi siyang kondisyon sa akin.
Ano? Hiningan ka pa ng kondisyon? Eh, malubha na nga si Aling Felisa.
Kaya nga nainis ako eh.
Kaya pala, isang linggo ko nang hindi nakikita na sinusundo ka. Ano namang kondisyon yun?
Gusto niya, may mangyari na sa amin.
Ha? Ano ba naman siya? Pati yun naisip pa niya.
Gusto raw niya makatiyak na hindi na ako mawawala sa kanya.
Ang selfish naman niya. Insecure pa. O, ano sabi mo?
Siyempre, hindi ako pumayag. Dahil gusto ko, ikasal kami ng malinis ako. Kaya yun nagalit siya. At basta na lang umalis.
Sige, Bert. Uminom lang tayo ng uminom. Sky is the limit.
Oh, sarap pala kapag di mo kasama yung syota mo, pare, ha? Ay, para tayong laging piyesta sa pag-iinuman. <laughs>
Eh, galit ako sa kanya eh. Kaya pinababayaan ko na siya. Biruin mo ah. Pumayag na nga akong iurong yung petsa ng kasal namin. Hindi pa niya ako pinagbigyan sa gusto ko.
Uy, ikaw naman kasi, pre. Marami namang patay na patay sa'yo. Eh, kung bakit yung pang may pagkamanang yung pinili mo.
Sa totoo lang, para tuloy gusto kong pagsisihan na naghintay ako sa kanya ng 3 taon.
<laughs> Eh, galit ka. <laughs> Eh, galit ka nga. Eh, may paraan naman, pare. Para makalimutan mo yung galit mo.
Paraan?
Oo!
Ano yun, Bert?
Puntahan mo si Roda. Eh, sobrang dead yun sa'yo eh. At pinuntahan mo siya. Siguro, pare, makakalimot ka. Dahil dadalhin ka niya sa langit. <laughs>
Ipagpatuloy natin ang pakikinig sa kasaysayang tampok sa araw na ito. Sa kanyang panahon.
Hello, Agnes. Pasensya na ha. Ngayon lang ako nakapag-return call sa'yo kasi tinapos ko pang linisan si inay at painumin ng gamot.
Ah, okay lang yun, Tina. Naunawaan ko.
Ano bang sasabihin mo? At ilang beses kang tumawag? At ilang beses kang tumawag?
Huwag kang mabibigla, ah.
Oh, mukhang problema yan ah. Ano ba yun?
Si Andrew. Nabikot.
Ano?
2 weeks lang kami hindi nagkita. Nagpapikot na siya. Ang sama niya. Bakit naparito ka pa? May asawa ka na.
Tina, mag-usap tayo.
Hindi na, Andrew. Baka awayin pa ako ng Roda na yon.
Napilitan lang naman akong pakasalan siya. Dahil sa takot ko sa parents niya.
Kung hindi mo siya pinakialaman, wala kang katatakutan.
Tina, handa ko siyang iwan. Lumayo tayo. Magsama.
Gusto mo pa akong gawing kabit
Ikaw lang talaga ang mahal ko. Kaya lang, ikaw kasi, hindi mo man lang ako pinagbigyan. Bakit mo ko sinampal?
para matauhan ka. Hindi mo dapat isisi sa akin ang kahinaan mo, ang karubukan mo. Para sabihin ko sa'yo, kahit maulit pa ang pangyayaring ito, hindi ko ipagpapalit ang nanay ko. Umalis ka na. Ayoko nang makita pang pagmumukha mo!
Tina, Joel,
Nay, narito po kami.
mga anak, pasensya na kayo ha. Dahil sa akin, nahihirapan kayo.
Huwag po kayong humingi ng pasensya, Inay. Mahal po namin kayo. At handa kaming alagaan kayo.
Totoo pong sinabi ni Tina.
Mapalad ako dahil binayayaan ako ng Diyos ng mga mabubuting anak na katulad ninyo. Bago ko umalis, ipakikiusap ko sa dahil mga mabubuting anak kayo.
Nay, huwag niyo pong sabihin yan.
Oo. Oo.
Hindi kayo mawawala.
Kailangan pa po namin kayo, Inay.
Anong masamang hangin ang nagdala sa'yo rito?
Agnes, gusto sana kita makausap.
Alam ko. Kaya nga pinuntahan mo ako, di ba?
Please naman, oh. Huwag ka nang mainis.
Ay, ano ba kailangan mo?
Gusto ko lang sana magpatulong sa'yo para makausap ko ulit si Tina. Agnes, gusto ko lang na magkaunawaan kami. Dahil kami naman talaga nagmamahalan eh.
Patay na si Aling Felisa at nakaburol sa kanila.
Ano?
Kaya kailangan ngayon ng kaibigan ko, pagdamay. At hindi yung selfish mong pag-ibig. Pwede ba umalis ka na? Nakakaabala ka sa akin.
Ipagpatuloy natin ang pakikinig sa kasaysayang tampok sa araw na ito. Sa kanyang panahon.
Nakikiramay ako, Tina. Joel.
Salamat, Agnes.
Salamat sa'yo.
Kasama ko si Inay at Itay. Kausap lang nila yung iba niyong kamag-anak.
Kahit matagal na rin naming alam na mangyayari ito sa nanay, nasasaktan pa rin kami.
Ang hirap pa rin tanggapin. Iniwan niya na kami ni Kuya Joel. Lagi naming naaalala ang mga pag-aasikaso niya sa amin.
Kahit na iniwan na kayo ni Aling Felisa, naniniwala ako na lumisan siyang maligaya. Dahil nadama niya ang inyong pagmamahal hanggang sa huling sandali niya. Ah, Tina,
Ha?
ayokong maglihim sa'yo. Kaya sasabihin ko sa iyo yung nangyari kagabi.
Bakit ano yun?
Nagpunta si Ando sa bahay. Nagpapatulong na makausap ka.
Ang tigas
Tina,
Ha?
ayokong maglihim sa'yo. Kaya sasabihin ko sa iyo yung nangyari kagabi.
Bakit ano yun?
Nagpunta si Ando sa bahay. Nagpapatulong na makausap ka.
Ang tigas naman ng mukha ng lalaking yon. Huwag siyang magkakamaling magpunta dito, ah. Dahil tatamaan na siya sa akin.
At saka sinabi ko na naman noon pa sa kanya. Ayoko na siya makita. Limot ko na siya. Wala na siyang puwang dito sa puso ko.
Kaya nga, pinalayas ko na nga rin siya sa amin kagabi.
Mukhang handa ng lahat ng dadalhin mo sa pag-alis mo, ah. Buo na ba talagang pasya mo?
Oo naman, kuya. Excited na nga ako eh. Imagine, makakapag-abroad na ako. Kikita pa ako ng malaki.
2 years tayo hindi magkikita.
Pwede naman tayong laging mag-video call, kuya.
Oo nga, no. Dahil high-tech na ngayon.
Mm-mm.
Ah, mag-ingat ka sa bansang pupuntahan mo, ah. Huwag mong pababayaan ang sarili mo.
Oo, kuya.
At huwag mong kalilimutan gawin ang pinakabilin ni inay sa atin.
Mm. Oo, ang laging dumalangin sa Panginoong Diyos sa lahat ng sitwasyon natin sa buhay upang lagi tayong gabayan sa habang buhay.
Yun.